Hi, good morning mga ka-good life. Hello po. Today po, samahan niyo po ako sa pagluluto ng sinigang na manok with kalamansi. So, yun po ang ating menu for today. Samahan niyo po ako. At kung di pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. So, let's go! Ito na po, naprepara ko na po ang ating mga sangkap. So, una-una, syempre po, meron tayong manok. Ayan po, nalinis na po yan. Okay. At nilagyan ko na rin po ng kaunting asin para po lumasa, tumalab na yung asin. Tapos meron po tayo dito kalamansi, syempre. Mamaya sa ulihan po natin ilalagay yung kalamansi para po yung hindi mawala yung sustansya niya. Kasi pag nilagay daw natin po ang kalamansi sa mainit na tubig, ay nag-evaporate daw po yung vitamin C. Kaya mamaya na po natin siya ilalagay. Panghuli po yan. So, ito po, kalamansi, talong, labanos, okra, sitaw, at meron din po tayong sili. And then, ang pinakadahon po natin ay talbos kamote. So, ayun po ang ating gagamitin, talbos kamote po. So, ang gagawin po natin, tayo po ay magpainit ng tubig. Ay, ng tubig. No, it's kawali. <laughs> Lalagyan po natin ng kaunting mantika. Okay, buhos po natin ang mantika. Okay, mga 1 tablespoon lang po ng mantika. So, painitin na natin. So, ito po sa usual na pagigisa po, merong bawang, sibuyas, at kamatis. Ayan po. So, kaunting kamatis lang po siya. Okay, tingnan na natin kung mainit na po ang ating kaserola. Okay. So, ayun po, nangangamoy na po ang ating kaserola. Kita po ba? Ayan. Baba natin ng kaunti ang camera. So, ayan po. So, igisa na po natin ang bawang. Unahin po natin ang bawang.
So, hindi naman ho kinakailangang mag-brown. Basta po umiba na yung kulay niya. Ibig sabihin, yung lasa niya ay hahalo na po sa ating niluluto. Sunod po natin ang sibuyas. Okay, pag medyo transparent na po, isunod na po natin ang kamatis. Ayan. Okay, luto-lutuin po natin yung kamatis hanggang sa mapisa na ito. Yung kaya nang ligisin. Pwede po nating takpan para po madaling maluto ang kamatis. So, tingnan po natin kung luto na ang kamatis natin. Pwede po natin pisa-pisain ng konti para po madali siyang maligis ang kamatis. Mas maganda po kung hinog na hinog yung kamatis para madali po siyang magisa, madali siyang maluto, lumambot. Ayan, pagligis na ligis na po at napipisa na. Ayan po. Tingnan niyo po ang texture. Oh, malambot na po siya. Medyo durog na po. Ayan. Medyo durog-durogin pa po natin ng kaunti para po yung lasa po ay madaling kumalat sa ating niluluto. So, ilagay na rin po natin. So, ayan na po. Isa na po, malambot na po yung ating kamatis. So, isunod na po natin ang ating manok. Atin pong takpan.
Okay, check po natin kung kumukulo na. So, medyo halu-haluin lang po natin ng konti. Babaliktarin lang po natin. Aray. So, ayan po, <laughs> tumalsik. Careful, careful po sa paghahalo. Ito lang po ang hindi maganda sa gantong ano po. Malambot. Minsan tumatalsik po yung ating niluluto kasi nagpi-flip po siya. Nagpa-fluffy po siya. Pero medyo matigas na rin po ito, unlike dun sa ibang mga spatula na rubber na walang bakal sa loob. Ito po may bakal sa loob pero nagpa-fluffy pa rin yung ano niya, yung pinakadulo niya. Oh, ayan po. Kaya ingat po tayo. Hindi ko na po siya nilagyan ng asin kasi inasnan ko na po itong manok. Okay. Ihulog po natin ang labanos para po malutong mabuti. Tapos takpan natin ulit. Okay, haluin muna po natin. So, mga 15 minutes po nating pakukuluin para po malutong mabuti yung manok. Takpan na po natin ulit. Okay, i-check muna po natin kung okay na siya. So, ayun po, isa po sa sign na luto na po ang ating manok. Kapag kayo naghihalos, makita nyo po nagkakahiwa-hiwalay na po yung kanyang mga, yung laman sa buto. Masarap po kasi yung ganon. Lutong-luto yung ating manok at sigurado tayong hindi na siya buhay. <laughs> Ayun po. So, ayan po. Ang ating, ayun.
So, mamaya na po natin ang lagyan ng sabaw para po lumasa yung alat dito sa ating mga gulay. Ihulog na po natin ang ating mga gulay. Pinagsasama-sama ko na po iyan. Tanggalin natin muna ito, baka dumulong. So, ayan po. So, takpan natin. Hayaan po natin kumulo. Hayaan po natin ma-steam muna yun. Mga gulay na yan. Okay, nakita ko po na medyo nalalaib na. So, sa amin po, yung pag nag-iba na yung color ng gulay o dahon, ang tawag po sa amin ay nalalaib na. So, ayun po. <laughs> So, haluin po natin. Okay, medyo laib na po ang ating mga gulay. So, lagyan na po natin ng sabaw. So, kung may hugas bigas po kayo, pwede nyo pong gamitan ng hugas bigas. Since ako po nakalimutan ko yung hugas bigas, naitapon ko na po kanina. Kasi po, plano ko ay paksiw po ako ng hiwas. So, nag-request itong aking anak na sinigang na lang daw. So, sinigang po ang aking niluto. Kaya hindi ko po nakuha yung hugas bigas. So, lagyan po natin para po madaling kumulo yung mainit na tubig na po lalagay natin. So, ayan po. Kunti, <laughs> kumukulo na po agad. So, takpan po natin.
Mamaya po titignan natin kung sakto na ba yung timpla niya. So, ganun po ako magluto. Depende po kasi yung lasa po o yung alat po kasi. Pag marami kang gulay, di ba po, syempre mas marami yung ilalagay nating paalat. At pag marami din yung sabaw, syempre, marami din. Pag kaunti lang po ang sabaw at kaunti lang yung gulay, kaunti lang din yung asin. Parang ganun lang po yun. So, ako po, gagamit po ako ng kalamansi dahil po mas gusto ko po yung healthy at natural. Pero pag yung wala po akong kalamansi, minsan po gumagamit din po ako ng ganito, sinigang mix. So, pero pag wala na po talaga, saka ko lang po ito ginagamit. Pag wala na akong choice. So, pero hanggat maaari, hanggat may magagawa po akong paraan, ayun, kalamansi lang po, puro natural lang po. Kasi yun yung kailangan ng katawan natin. Yung mga natural food lamang po. I-avoid po natin yung paggamit ng mga kung ano-anong mga pampalasa or mga processed food. Kasi po, siyempre, pag process, may mga prenasis na rin po yun. <laughs> Ayun po. So, tingnan natin po, oh, kumukulo na. <laughs> Hi. So, kukuha po tayo ng ating kutsara para matikman natin. Okay, tikman po natin kung okay na po ang lasa. Oh, medyo matabang pa po. Dagdagan po natin ng paalat. Dagdagan po natin ng asin. Hindi po ako gumagamit ng patis. Kasi ako po may allergy ako sa mga ganon-ganon. Tikman natin. Sakto na po. So, ilagay na po natin ang ating talbos. Okay, lubog-lubog po natin.
Takpan po natin hanggang sa lumubog po o umimpis yung gulay. So, buksan na po natin. Okay, tingnan po natin ang okra. Ang okra po dapat nilalagay po natin ito kapag ka kumukulo. Dahil pag inilagay po natin ito nang hindi kumukulo, maglalaway po siya, lalapot. Kaya po yung iba marami ang hindi kumakain ng okra dahil sa malapot na sabaw. Kasi nga po, inilagay po natin ang okra nang hindi mainit or hindi kumukulo ang tubig. So, ayan po. Tingnan niyo po. Hindi siya malapot ang tubig. So, tikman na po natin ulit. Sarap ah. So, ayan po. Luto na po. Lagyan lang po natin ng kaunting betchin. Ito lang po ang ginagamit ko. Kaunting-kaunting betchin lang po. So, ayan na po. Patayin na natin. At tayo po ay tikiman na. So, lagay natin. Balugbog yung nakuha ko. Ay, sa time. Okay. Lagyan natin ng talbos. At lagyan din po natin ng, ayun, kumpleto na, labanos. Ayan po. And then, pisaan na po natin ngayon ng kalamansi. Ayun. Saka po natin pipisaan ng kalamansi. Pwede pong pag nasa table na, saka nyo na lang din pisaan ng kalamansi. So, ayan po. Ayan. Hipan natin. So, tikim na tayo. Kain po tayo.
Oh, tikman na po natin. Ang sarap. Lasang-lasa po yung kalamansi. So, yan lang po mga ka-good life. I-try nyo po itong aking lutuin, sinigang sa kalamansi. Pwede rin po yung mga isda, baboy, or yung gusto nyo pong isigang, pwede po nyo gamitan ng kalamansi. Ganon din po sa hipon. Ayun, ganito rin po yung procedure. Pero pag sa hipon po, hindi na ginigisa. Sa karne lamang po. Ayun po, yun lang mga ka-good life. Bye-bye. See you on my next vlog. God bless you po.